Mimi. Dali, go, go, go. Go. Sige na.
Sige na, Mi.
Mimi. Mimi. Mimi.
Sige na.
Mimi. Sige, kana gyud. Manglakaw gani mo ug sayo muuli gyud ini kahapon. Ha? Mulak muuli gyud ini kahapon ha. O. Nanimaho. Naman basa. <laughs> Basa mi. Bago pa man ang gimasahan. Aron di mo magkalisod og. Oh, sige, sige, go. Go. Kanang iyahang kuandong. Ah. <laughs> Tao na ang kanding muuli na paingon unya ang uban o na niningaon pa nig maayos mga tangkong di pagyud muuli kay sayo pa man guro, mga kaibigan. Alas 4 pa alas 4:30 pa man. Sayo pa kaayo nya muuli ni sila kay alas 5:30 ni sila muuli. Ah, perte paging paningaon oh. Di gyud manguli. Sige pagig paningaon. Na, ang uban po do. Naman, busog na, Mimi. Busog na ni silang uban. Oh. Ta, busog na, Mimi. Oh, busog na. Di na dahil siya mukaon. Sa sunod gani, kung busog na, maghuwat-huwat na las kauban, no? Maghuwat-huwat na las kauban. Nya mulubog, no? Ikaw pod, busog na pod. Ah, huwat-huwat na lang mo kay ang iyong mga kauban, oh, nagsige pagpaningaon. Ah. Kaon pa silang maayo. Nya kamo busog na. Ah, very good. Very good kay busog na. Na mga iro. Na, doon na mga iro oh. Nagwaol ang mga iro. Tan-aw lang mo sa ilahan nagnaningaon. Dili lang mo maningaon di ay. Maghuwat lang mo diha. Busog na gyud, di na gyud gyud. Saman, muli na. Huwat na to sila. Di lang ayaw isa pag-uli. Man, muli na di ay ka.
Ikaw pod, uli na pod ka, busog naman. Yung mga kauban oh, naningaon pag maayo. Kaon-kaon sa mo diha kay ang inyong mga kauban naningaon pag maayo, wala pa sila mabusog. Nahinay lang sa mo kaon. Kay sayo pa man. Wa pa may alas 5 gani. Saman. Pauli na. Ah, sige, pauli na. Hinahinay na. Hinahinay lang, kiang. Kaluoy sa ako ang kanding, oy, nga kiang. Sakit, me. Sakit imo tiil, me. Kaluoy. Kaluoy baya, oy. Nasakit man tiil, mimi.